Uh, nag-donate kami ng mga uh, kits for the teachers, which composes ng uh, mga chalk, uh, pentel pen, pad papers for the teachers, as well as ng medical kit. Tapos uh, nag-donate tayo ng mga cleaning materials para sa Brigada Eskwela program nila, as well as dalawang basketball rings for their court yun. Uh, hindi, kasi yun yung advocacy ng Saint Gerrard uh, Charity Foundation, tumulong. So, hindi kami natatag napapagod na tumulong sa mga tao kasi uh, yun nga, uh, happy lang, happy lang ang ano natin pagtulong kasi uh, madami nangangailangan at alam natin nanggaling din naman tayo sa hindi magandang ekonomiya noon. So yun, yun ang ano, pagbabalik sa ng blessing sa tao. Yung Saint Gerrard Charity Foundation siguro started mga twenty sixteen pero under a different charity foundation. So ngayon lang siya talaga naging active kasi mas kilala ang Saint Gerrard. Yun. I'm not sure kung kasama sa Balik Eskwela program pero uh, nag-request ang uh, ang Rizal High for the uh, movable basket. Uh, hindi pa yata na hindi pa nare-repair yan pero alam ko uh, may request na po sila for the repair of the ano bubong. Of course, the Brigada Eskwela program, and siguro kasi uh, we're in the process of siguro yung mga materials na kailangan nila for school, uh, naghahanap tayo para makapagbigay din tayo sa kanila. Uh, for the medical mission, hintayin nyo kami sa mga barangay nyo. We are definitely scheduling it na makababa ang Saint Gerrard Charity Foundation for this Saturday. Nasa Barangay Santa Cruz po kami.
Ang donation ng ating uh, minamahal na Saint Gerrard uh, Construction ay meron po tayong uh, basketball ring, dalawa, isang set siya, and then yung teacher's kit, no, Teach, uh, medical kit sa lahat ng aming uh, teachers sa aming minamahal na paaralang uh, Rizal High School. Siyempre po yung kagandahan po nito, bagamat meron kaming facility sa basketball, yung indoor namin sa loob ng gym at meron din kami sa ilalim ng M A I ground. So yung outdoor, malaking maitutulong kasi ang Rizal High School ay napakalaki at napakaraming student athlete na kung saan nagsasalitan sa paggamit ng aming gym at yung M A I ground for basketball. So ito, malaking bagay ito, makakatulong sa aming mga varsity players kasi dapat meron ding pagkakataon na yung aming basketball players. Yung varsity sa basketball ay masanay din na maglaro outdoor. Kasi pag puro sila sa loob, pagdating halimbawa sa palarong pambansa, hindi naman indoor ang basketball dahil dun sa facilities. Siguro ang isa pang uh, maaano namin sa aming ano, yung hinihiling namin na sana matulungan din kami doon pagdating doon sa installation ng aming uh, ropings, yung bubong na kung saan tumutulo sa aming I R building. Isa po yun sa ano, dahil talaga medyo malaking labor force na kinakailangan. Siguro isa yun sa papakiusap namin kung matutulungan kami ng aming mga private uh, partners, hindi lamang ng Saint Gerrard. So malaking bagay po para at least kahit papano yung aming mga Rizalian learners ay hindi po magsasuffer at hindi maapektuhan yung pagkatuto nila tuwing umuulan dahil tumutulo po yung bubong. Okay, to Mister and Missus uh, Discaya, the Saint Gerrard Foundation, uh, sa pamunuan ng aming uh, uh, Rizal High School, no, yung aming lubos na pasasalamat. Uh, siguro hindi naman uh, namin maitatanggi na yung tulong na pinapaabot nyo sa Rizal High School ay uh, hindi lamang sa panahon ng uh, Brigada Eskwela. Uh, yung aming mga at atleta na kung saan nag-participate sa palarong pambansa kasama yung aming L G U. So nandiyan po kayo laging nakaagapay yung mga kakulangan at uh, yung mga kinakailangan na kung saan hindi kayang maibigay ng aming uh, minamahal na paaralan. So naka- nakaagapay kayo, tumutulong kayo ng, sabi nga <laughs> kahit na hindi kami humihingi or uh, kusa kayong uh, nalalaman na lang namin na yung pagbubolunteer ninyo na makapaghatid ng serbisyo, no, sa aming uh, Rizalian learners as well as sa aming mga teachers, sa improvement ng aming facility ay uh, nandyan po kayo. Maraming maraming salamat at uh, pagpalain po kayo.